Bantayan mo ni ka. Aahon muna ako.
Dito lang, Nika. Dito lang. Usay, bantay mo dyan. No! Kamay! <laughs> No!
Tagalog.
No! Kamay! <laughs> Gusto niya lakarin hanggang doon. <laughs> Tingnan mo yung tubig, oh. Ano na yan, nasa dede niya na.
Yung pinapansin eh.
<laughs>
Akyat muna ako, akyat.
Akyat ka na? Dali mo na to. Akyat ka na? Ah, maligo ka na. Ako na rito. Magbabad ka na. Di. Maligo ka na muna. Ako na rito.
Sukan pa yung tenga ko. Okay na yun, nabasa ko na yung ulo ko.
Look. Lublob ka muna dyan, oh.
Ha?
Lublob ka muna.
Di ako pinapansin. Bahala na kayo.
Ay, wawa naman. Halika rito, dali.
Shh, uy, dito ka lang.
Dito.
Dito ka lang.
Dapat sa mababaw na area to eh.
Halika na, doon tayo. Halika na, halika na. Nika, dito ka.
Nagwala. Huwag na pumunta doon. Diyan lang.